Yaw. Yaw, yaw, yan, yan. May aso pala akong nakita dito mga chong, ayan oh. Yan, dito na to sila nakatira. Yan. Kasi nga, tambayan kasi ito ng mga biyahero. Lalo pag mainit, tumatambay sila rito, nagpapahinga. Yan. Yan, ang ganda ng lugar rito kasi mahangin. Yan oh. Dito na to nakatira kasi nga pag may ano, kumakain dito, ayun ang daming, daming basura, nakasako-sako. Dito maraming kumakain. Yung nakakain to mga aso na to. Kaya yan, dito na sila naglalagi. Yan. Dito na sila natutulog. Kasi nakakain rin naman mga buto pag may tirang pagkain. Yan. Nakakain din. Yung dalawa sila. So ayun, nakakaawa yung ano. Gusto ko nga dalhin kaya lang nangangagat na to eh. Yan oh. Nangangagat na to eh. Yan oh. So, yan, hanggang sa paglaki dito na lang talaga to sila. Yun. Ayan, nakakain na naman ulit siya oh. <laughs> Mga ngata ng buto. Yan. Basura, gabundok. Yan oh. Sa mga kumakain dito, naiipon. Hindi nakukuha eh. Yan. So, ito yung ano ng kalikasan pag ano, nahulog sa dagat. Ang dumi. Sana mapansin to ng ating LGU kasi pag natapon to sa dagat, tayo pa rin mga kawawa. Ayan o. Ang daming basura. Yan.